Hello friendship, good afternoon. Papunta na naman ako ng Dasmariñas sa bisita ko sa anak ko. Yan, nakasakay na ako ng e-bike. Yan. E-bike na ako. Going to Dasma na naman ako ulit. Pangalawang, ay hindi. Oo nga, pangalawang visit ko doon. Salamat pala kay Ma'am Eileen kasi pinayagan ako ulit. Thank you, Ma'am Eileen. Ay, God bless you po. Travel na naman tayo, mga friendship. Papunta ako ng Dasmariñas. Hali kayo, samahan niyo ako. Ako ng sakayan pa-Dasma. Yan. Nag-tricycle ako at binaba ako dito kasi magsakay ulit ako ng jeep. Papunta talaga sa Dasma. Yan. Maghintay muna ako ng jeep dito. Ano yan? Ng Dasma. Dasma. SM Dasma.
Yan, nakarating na ako ng SM Dasma. Kailangan akong bumaba ng jeep kasi sasakay ulit ako papuntang bayan. Tatlong beses ako kailangan magsakay ng jeep at pangalawang beses pa lang ito sasakyan ko ngayon. Tawid muna ako. Yan, dito ang terminal nila pero hindi ako dyan sasakay kasi iba yan pupuntahan. Doon ako sa kabila. Kailangan ko pang tumawid. Ito pala yung SM Dasma. Yan. Yan yung entrance nila. Baka mahaba-haba pa yung lalakarin ko. Papuntang sakayan ng bayan. Bayan Dasma. Doon pa sa unahan yung sakayan. Lakarin ko lang. Yan ang lawak ng SM Dasma. Start dyan hanggang doon. Ayun oh. Hanggang doon. Diba ang lawak? Ito yung parking lot nila sa mga kotse. Parking area sa mga kotse. Ang haba din, ang taas din ng parking area nila dito. Ang oras ngayon is 2:30 p.m. Pero ang langit, ayun na oh. Makulimlim na siya. Ewan ko lang kung uulan ba ngayon. Pero yung langit is makulimlim na.
Yan na oh. Andoon pa rin no. Taas ng SM City Dasmariñas. Ang haba ng lugar nila. Yung portion ng lote. Sobrang laki. Doon pa oh. Hanggang doon pa. Ayun pala yung Robinson. Sa tapat lang pala ng SM ang Robinson. Ayan, kung papasok ka dyan sa loob, malulula ka sa katitingin sa laki ng Dasma sa SM, SM Dasma Manila. Ang laki talaga. Pero mai-enjoy mo naman sa loob kasi syempre maraming mga makikita mo sa loob. Maraming mga pagkain, mga display, ano-ano, ano-ano ang klase ng display. Malilibang ka sa katitingin. Sarap nga pumasok dyan eh. Pero wag na lang kasi yung priority pupuntahan ko is yung anak ko, hindi yung gala-gala lang. Eh, nagsaglit na kumuha lang ako ng video. Kasi alam nyo naman, kapag vlogger ka, kahit saan ka pupunta, may video talaga, hindi yan mawawala. <laughs> Mga friendship, sana naman huwag niyo palagpasin yung video ko. Sana manood kayo at mag-subscribe na rin. Yung hindi pa nakapag-subscribe sa channel ko, please subscribe. And click the notification bell para lagi kayong updated sa aking mga videos. Thank you so much. Ingat kayo palagi. Yan, tatawid pa ako niyan. Tumawid na ako. Yan, hanggang dito. Yan, hanggang dito yung ano nila, SM. Ganda sa loob. Lalaki, ang laki.
Yan, dito pala ako sa tapat ng SM Dasma. Ayan. Nalibang ako ng katitingin ng mall nila dito. Sobrang laki. Hanggang ngayon naglalakad pa ako. Sakayan, hanapin ko yung jeep. Sakayan ng Dasma Bayan. Buti hindi sobrang init ngayon. Kahit naglakad ako, okay lang kasi hindi ako naiinitan kasi walang init ngayon. Makulimlim ang langit. Pang mga display dito, oh. Sarap mamili ng mga display nila dito. Kaso kailangan magtipid. Konti lang yung pera ko. Sila dito. Yan, mga damit, mga sapatos. Yan, McDonald's. Sarap kumain dyan. Dito na ang jeep. Nakarating na rin ako. Magsakay na ako dito. Tingnan ko muna kung ano nakalagay ng ano nila. Karatula. Baka mali yung nasakyan ko eh. Dasma Bayan. Ito na naman ako. Bumaba naman ulit. Sasakay naman ako ulit ng jeep. Paliparan jeep papuntang, oh sorry, papuntang ano, Bautista. Ayan na pala. Ayan, sasakay na ako dyan.